Walang pera. Sa hayop na yan. Hayop. Mauwi walang pera. Ah, pwede kayo. <laughs> Pwede. Ganda lang ang dala. Maniwala kayo, pwede. Samahan niyo ako ngayon, hahanap tayo ng duster na bilin ng inay. Actually, parang bilin lang niya yun na may masabi lang na ano, kasi tinanong ko siya kung anong gusto niya. Parang sige, duster na lang ulit. Pero nabigyan ko na siya last year, so feel ko hindi naman siya magtatampo kapag hindi duster actually yung binigay ko, kundi damit or pwedeng mahahabang mga blouse na pwede na rin niyang pinaka-duster, di ba? Kahit paano kaganda o kabongga yung mabili ko, kahit pa medyo may presyo, kung gusto niya ipambahay, go. Kung gusto niya magmukha itong duster, go. Sa mga ganitong pagkakataon is ano na, I would try to give everything, siyempre, para kay ina. Hindi lang ako, siyempre, pati mga kapatid ko. Although, hindi nila maibigay ng ibang kong mga kapatid, hindi nila maibigay yung gusto nila ibigay sa inay because hindi naman sila ganun kaluwag. So, kung sino nakakaluwag, edi punuan mo muna. <laughs> Ganun lang naman. Pag silang may pera, di sila naman. Kaya, pinapanalangin ko silang tumama <laughs> lahat sa loto. <laughs> Pag tumama silang lahat, damay ako.
あ、これこれこれこれ。
Yung isang araw pa ako nahihilo sa paghahanap ng... Actually, duster muna hinanap ko eh.
No, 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 no.
Pero, naisip ko na ibang klase naman. Diba?
あ、これ。Social.
Hindi man lahat, pero generally, mas mura ang presyo ng mga damit na yari sa Pilipinas kumpara sa mga imported ones, kumbaga. Pero dito sa Japan, hindi ko masasabi sa ibang bansa, pero dito sa Japan, yung mismong gawa dito or made in Japan, yun ang mahal.
At hindi naman komo made in Japan, atin-atin na lang to ah, <laughs> ay automatic na maganda. Naniniwala ko na talagang matibay at mataas ang kalidad ng kanilang mga produkto. Pero pagdating sa mga disenyo, mga ganun, pagdating sa mga estilo or style, marami rin magagandang mga damit na matatagpuan sa Pilipinas. Pag umuwi ako, bumibili pa rin ako ng mga damit sa atin. At kagaya natin, very proud sila sa kanilang mga likha. Ipinagsisigawan ng kanilang mga etiketa na yung bagay o produktong hawak mo ay gawa sa kanila. And let's be fair, yung pagtingin natin sa magandang kalidad ng mga produkto galing Japan, hindi lamang yun psychological kumbaga, kundi talagang makikita mo yung mabusisi o yung masusing pagbusisi sa kanilang mga produkto ay kitang-kita mo. So kahit medyo mataas ang presyo, makakaasa ka na talagang ano siya, tatagal, talagang mas talagang ano, matibay. Okay. Find the best for Inay. Kahit hindi mahal, basta yung bagay sa kanya. Yung magmumukha siyang pinakamagandang nanay on earth. Siyempre. Saka siya na talaga. Huwag na kayo mangialam. Payag naman kayo, di ba?
Okay.
GU ang aking go-to place pagdating sa mga jeans na hindi mahal, pero bongga yung fitting sa akin.
This one is okay. Alright. Okay. ありがとうございます。
Maganda yung lapat niya sa aking mga legs, kumbaga. <laughs> Hindi siya talaga matibay kasi nga mura, so madaling kumupas after 6 months, kupas na, mga ganun.
ます。お 願いします。
Pero okay lang. Anyway, yung mga sira-sira at mga kupas-kupas naman, they have become part of the current fashion trend, kaya okay lang, okay lang.
Okay, ありがとうござ います。
Napabili na rin ako ng belt kanina kasi mura lang.
すいません、ありがとう。Okay. Okay, okay. ありがとうございます。はい。お願いします。
大丈夫？
大丈夫。
自分でむせたらこれ切ればいいから。
はいはい。
At saka ano na, libre na yung cut. <laughs> Siya na yung gumupit. Masyado kasing mahaba.
Arigatou gozaimasu.
Buti yung belt, ang bilis-bilis kong nabili. Pero in general talaga, sus, huwag kang sasama sa akin sa pamimili kasi maiinip ka. Ang hirap-hirap kong mag-decide. Ang layo-layo nung nabiyahe ko, kagaya ngayon, nahihirapan ako sa shoes ko. Laging ganun, hindi lang ngayong taong ito. Mas mahal pa yata yung pamasahe ko sa bus at saka sa tren, kapapabalik-balik, kaysa dun sa presyo ng sapatos na gusto ko. Kung bakit baga naman yung gusto ko, hindi ko makita-kita. Kainis. Diyos ko, minsan nga, medyas lang yung bibilhin ko, maghapon ako sa labas, gabi na wala pa rin ako nakikita. <laughs> Wala pa rin ako nabibili. Kahit sa pagkain, ganun din. Dalawa lang pagpipilian eh. Hindi pa ako makadecide kung saan ako <laughs> lalamon. <laughs> Diyos ko, 25 years na, hindi pa ako nakakapasok. Ang ending, sa iba rin napunta ko. Hindi rin sa kanilang dalawa. <laughs> Lalo pa natatagalan ang pagbili ko ng aking mga personal na kailangan dahil sa paghahanap ng mga bilin ng ilang kapamilya. May lumalambing ng shirataki noodles na ngayon ko lamang na tuklasan. <laughs> Nauna pa siya.
Kasi ano?
May lumalambing ng scientific calculator. May nagpapahanap din ng mga Disney characters, mga Transformer, ng mga Kamen Rider, mga Barbie dolls. Tapos bibili nila. Diba? So hanap naman ako. <laughs> Kailangan kumayod. At iba pa.
すみません、お願いします。Condensa, ありますか？ Condensa.
コンデンサーは扱いがないです。
ああ、ありがとうございます。すみません、これありますか？お願いします。これすみません、わかる。これ。
Minsan, napapababad pa ako sa paghahanap dahil sa kaunting katalandian <laughs> na hindi maiiwasan.
Okay, thank you.
<laughs> Eh ano ba ang nabili kong damit para sa inay? At nakabili na ba ako ng shoes ko? Bibili pa ba ako? <laughs> Abangan natin yan bukas at bukas din mga kaibigan. Mga ka-team, this is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo. Arigatou gozaimasu.